Ano ba to?
Ginagawa mo dyan?
Naghihiwalay.
Ayusin mo paghihiwalay mo ah.
Ba't kasi kailangan ihiwalay ito?
Depende kasi yan kung sa kulay at saka sa dumi din. Simula mo na sa medyo malinis hanggang sa madumi.
Wala, stick na yan. Yan tagal maglaba.
Eh, talaga, hindi yung uunahin mo yung mga pambahay.
Ba't pag
Yun ang pambahay, yun ang marumi. O, di yung panlakad mo, hindi masyado madumi, nadumihan na.
Ba't ako pag naglalaba, pag wala ka rito, natatapos ko namang sabay-sabay lahat?
Kaya nga eh, pikit mata na lang.
Oh.
Kahit alam kong medyo-medyo maano.
Pikit mata. Medyo-medyo.
Ay, tanggalin mo yung etiketa nun.
Ano to? Bago naman to, sabay ito sa puti.
Hindi, wag. Dito ba yung nag-ano yan?
Dami. Pag maglalaba kasi, sinasama mo mga punda. Hindi pa naman dapat. Pinaparami mo talaga, lalo na pag ako maglalaba. My goodness, oh. Oh.
Madumi na yan.
Isang linggo? Pwede talaga isang linggo?
Mm-mm.
Goodness.
Yung pawis-pawis, meron na yun dyan.
Ito dito.
Mm-mm.
Tutorial ba to? Tutorial?
Para matuto ka.
Puti doon.
Oo.
Anak mo, eh, kadiri mo, brief. Malilinis pa to, oh.
Baka may mga laman ng bulsa, i-check mo.
Pag ako nag-short, isang linggo bago ko palitan.
Yak. O, pambahay yon.
Pambahay ito eh.
Ay, panlakad yan, di ba?
Pambahay yan.
Pasaway ka.
Tama ba itong ginagawa ko? Ito, medyas.
Sa pambahay.
Dito.
Mm-mm.
Ito, dito na to. Ito. Bahay. Eh, puro pambahay na to eh.
Mm-mm.
Sabay-sabay na to.
Hindi yan pare-parehas.
Basta puti, puti.
Mm-mm. Ako na bahala mag-ano niyan, mag-sort niyan.
Puro na puro na to. Basta pagsasama-samahin ko pambahay ah.
Mm-mm.
Hiwa-hiwalay mo na lang. Magsalang naman yan, di ba?
Mm.
Oh, ito akin to.
Ano dyan? Bawal tawag dito.